Hello, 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 hello sa inyong lahat. Kamusta po, kala- po kayo? The righteous will never be uh, forsaken. Ang matuwid ay hindi kailangang pinababayaan. Ito ang patotoo ni Haring David. Mula sa pagkabata hanggang pagtanda, nakita niya ang, na ang Diyos ay tapat at matuwid. Hindi niya siya pinapabayaan at hindi silang sil- sila ang nagpinagpapala, kundi pati na ang kanyang mga anak. Kaya itakwil ang kasamaan, patuloy na gumawa ng mabuti sapagkat ito ang buhay na may gantimpala. Ano ang sabi niya dito sa Psalm thirty-seven verse twenty-five? I was young and now I am old, yet I have never seen that righteous forsaken. Ayan, salamat sa Diyos sa kanyang mga salita. Shout out! Shout out na naman tayo sa ating viewers and followers at mga new followers natin. Salamat sa inyo. Ingat po lagi kung ano man ang ating ginagawa at ugaliin natin laging manalangin sa ating Diyos at humingi ng kapatawaran sa ating mga nagawang kasalanan. Ingat! God bless us all!